Oh, anong tinitingin-tingin nyo? Di ba magaling kayo? Bago-bago nyo pala, sinisilip niyo ako. Oh, ito, hawakan mo to. Para supply, gupitan mo na yun. Bahala ka sa buhay mo.
Pre, pre, nandiyan na ba yung kasamahan kong barbero?
Ah, wala pa eh. Kakabukas ko lang eh.
Bakit ganun, pre? Lagi na lang siyang late. Ako palaging saktong 8 napasok.
Kaya nga pre, ganun talaga pumasok yun. Kasi matagal na rito yun eh.
Ah, ganun ba, pre? Kahit matagal na siya rito napasok, dapat alam niya pa rin yung oras na pasok namin. Porket baguhan lang ako, ginugulangan niya na ako.
Oo nga pre, pero hayaan mo na lang. Mapapansin rin naman ng boss natin yun eh.
Kahit na, dapat pantay-pantay lang. Ako nga, kinakaltasan ako pag nalilate ako eh. Siya kaya, pag nalilate siya, kinakaltasan kaya siya?
Yan ang di ko alam. Kasi bago lang din naman kasi ako dito eh. Tara, pasok tayo sa loob. Maglilinis pa kasi ako eh. Hayaan mo na lang pre. Huwag mo na lang silip-silipin. Baka kasi mag-away kayo, mahirap na.
Pero kahit na, sa pinapasukan ko nga, hindi sila ganun eh. Pero hayaan na lang natin.
Andiyan na pala siya eh. May kasama ka na pre.
Kaso tanghali na naman siya pumasok. Pre, kanina pa inaantay niya, no?
Ay. Doon tayo, boss. Ha? Anong gupit natin, boss?
Parang ganito lang. Pre, may sasabihin ako sa'yo, pre.
O, ano yun?
Ba't lagi ka na lang late pumasok?
Ba't may problema kapag late akong pumasok?
Parang napapansin ko kasi, araw-araw ka na lang late eh.
Yung may-ari nga, di ako sinisita. Ikaw, ba't sinisita mo ako?
Di naman sa ganun, pre. Kasi ako palagi ako napasok ng maaga eh. Parang na-archery mo na ako eh.
So, anong pinupunto mo?
Wala lang naman, pre, kasi parang nagugulangan mo na ako eh.
Ginugulangan eh. Nagugulangan ka ba ng ganon? Ayos ka.
Hindi naman, pre, ba't ganun? Ba't ganun naman? Paano ayos?
So, bago-bago mo ba lang dito, wala ka pang 2 buwan, sinisilip mo na agad ako.
Hindi naman sa ganun, pre. Sinasabi ko lang yung totoo.
Ba't sinisilip mo ako? Kung may problema ka sa akin, sabihin mo, hindi yung sinisilip mo ako. Ginagawa mo akong totoy eh.
Oh, anong tinitingin-tingin niyo? Di ba magaling kayo? Bago-bago niyo pala, sinisilip niyo ako. Oh, ito, hawakan mo to. Para supply, ito mo na yun. Bahala ka sa buhay mo.